Ating lubos na kilalanin ang asawa ni Danica Sotto na si Marc Pingris. Paano siya naging matagumpay sa kanyang karera bilang basketball player at ang kanyang buhay bilang asawa ni Danica. At kung paano niya hinaharap ang kontrobersya ngayon tungkol sa kanilang pagsasama ni Danica. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Marc Pingris. A Humble Beginnings. Ang 42 years old na dating professional basketball player na si Jean Marc Prado Pingris Jr., mas kilala sa bansag na Pinoy Sakuragi, ay pinanganak noong October 16, 1981 sa Pozorrubio, Pangasinan. Bago pa man nakamtan ang tinatamasang komportableng pamumuhay ngayon, maraming pagsubok muna ang kanyang pinagdaanan bago ito nabigyang katuparan. Si Marc ang bunso sa tatlong anak ng kanyang Pilipinang ina na si Erlinda Prado na mula sa San Manuel, Pangasinan. Siya ay may dalawang kapatid mula sa naunang relasyon ng ina. Samantalang si Marc naman ang bunga ng pag-iibigan ng kanyang ina at ng French national na si Jean Marc F. Pingris Sr. Kung pagiging ama ang pag-uusapan, bukas na aklat sa publiko kung gaano ang pagpapahalaga niya rito dahil lumaki siya na wala ang presensya nito. Katunayan, 3 taong gulang pa lamang si Marc nang lumisan ang ama upang magtrabaho sa ibang bansa. Naroon ang pangako nito sa kanya na babalik hanggang sa napaulat itong missing at hindi na nakabalik pa sa kanila. Sa kabila ng kawalan ng kalinga ng ama habang lumalaki, kasama ang ina at mga kapatid, maaga niyang hinarap ang realidad ng buhay. Kailanman, hindi niya ikinahiya ang pinagmulan at pinagdaanang hirap. Para sa kanya, masarap sa pakiramdam na mabalikan ang nakaraan dahil ito ang nagsilbi niyang inspirasyon upang magpursige at tuparin ang mga pangarap. Natuto siyang magtrabaho sa murang edad para matulungan ang ina sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Proud si Marc sa pagsasabing isa siyang batang palengke at talagang sa lugar na yun nangaraw siya lumaki. Katunayan ay naranasan niya ang iba't ibang klase ng hanap buhay tulad ng pagiging kargador sa edad na 8 taong gulang at ang magtinda ng kung ano-ano tulad ng ice buko at sweepstakes. Sumasama rin si Marc sa mga bumabiyahe sa Dagupan para kumuha ng bangus kung saan ay binibigyan lamang siya ng 20 pesos na bayad para sa isang araw na trabaho. Maging ang paglilinis ng puntod tuwing undas at pagbebenta ng kandila ay ginawa niya rin para may pandagdag kita. Natutulog ang kanilang pamilya noon sa isang palengke sa Pangasinan at ang sako ang nagsilbi niyang kumot at minsan wala pang unan. Dito alas 5 pa lang ng umaga ay gigising na si Marc upang mailatag na sa pwesto ang mga paninda nilang gulay at prutas. Dahil din sa mistiso niyang itsura, hindi rin naiwasan ni Marc noon ang tuksuhin. Ito ang dahilan kung bakit siya nabubuli, kung saan ay tinatawag siyang ampon. Ibang-iba daw kasi ang itsura niya kumpara sa kanyang mga kapatid at ina. Aminado si Marc na ang panunuksong ito sa kanya ang rason kung bakit palagi siyang nasa principal's office dahil marami siyang nasusuntok. Masakit anya para sa kanya, lalo na sa ina na marinig ito.
Laking pasalamat ni Marc na nariyan ang buong suporta ng ina sa kanya at sinasabihan siyang hayaan na lamang sapagkat siya naman daw ang gwapo sa mga ito. Ito anyang isang sandata na kanyang pinanghahawakan para maging malakas at hindi ikinaila na isa siyang mama's boy. The Pinoy Sakuragi. Mula sa pagiging batang palengke, nahanap ni Marc ang kanyang lugar sa loob ng basketball court. Wala siyang gabay kung paano makatakas sa mahirap na buhay sa probinsya, maliban sa pagpapakita ng kahusayan sa paboritong laro niya. Matapos ang klase, mag-aaral siya ng kanyang mga aralin bago pumunta sa barangay court upang makapag-ensayo. Kasama ang mga kaibigan ay dumadayo din sila sa iba't ibang barangay upang maglaro. Sa kabila ng hilig niyang ito, hindi pa din nakakaligtaan ni Marc ang pagtulong sa kanyang pamilya sa palengke. Kaya naroon ang malaking pasasalamat niya sa ina na sinuportahan siya sa kanyang paglalaro mula simula. Nang tumuntong ng high school, sinubukan ni Marc na maglaro sa tryouts ng kanilang paaralan, ngunit hindi siya tinanggap. Ang rejection na ito ay hindi nakapigil sa kanya na sumubok muli dahil noong second year ay sa wakas natanggap na siya sa varsity team. Ngunit hindi rin madaling dumating ang laro ng basketball para kay Marc. Palaging batid niya ang kanyang limitasyon. Aminado siya na nung kanyang simula sa paglalaro, matangkad lamang siya at walang kasanayan. Kaya naman kinailangan niyang punan ito sa pamamagitan ng pagsisikap at pagmamahal. Sa kanyang mga taon sa kolehiyo, naglaro siya para sa varsity basketball team ng Philippine School of Business Administration. Sa edad na 17, na-recruit siya upang maglaro para sa Chowking sa Juniors Division ng Philippine Basketball League. Dinala siya sa Maynila para sa karagdagang pagsasanay at napili siya ng koponan ng Far Eastern University Tamaraws noong 1999 kung saan siya formal na nadiskubre. Pero ang pakikipagsapalaran sa lungsod ay isang pagkakataon na halos nasayang niya. Bilang mama's boy, 2 buwan lamang ay bumalik na siya sa Pangasinan dahil sa naramdamang homesick. Pero pinigilan siya ng mga taong malalapit sa kanya. Nung unang dating ni Marc sa Maynila, ang lahat ng dala niya ay 2 peraso ng shorts, isang pantalon at 3 damit. Dahil sa hirap din sa pera noon, inamin niya na kailangan niyang kumain ng mga natirang pagkain ng kanyang mga kasamahan sa koponan. Habang umiiyak, ay diretso na lang siya sa paglunok ng mga panis na pagkain na sinasabayan niya na lang ng tubig. Dito na nga raw ay pinangako ni Marc sa kanyang sarili na magagawa niyang kumain ng masarap balang araw. Kaya't patuloy siya nagpursige. 3 beses isang araw niyang pinagtatrabahuan ang kanyang pag-ensayo upang mapataas ang antas ng kanyang laro. Naglaan siya ng karagdagang pagsisikap upang gawin ang kanyang sarili bilang isang mahalagang bahagi ng bawat koponan na kanyang sinalihan. Alam ni Marc na kaya niyang mas galingan kaysa sa ibang mga manlalaro sa kanyang pagnanais na maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili. Matapos ang maraming taon ng masigasig na pagtatrabaho at dedikasyon, tinawag siya bilang Pinoy Sakuragi, batay sa isang Japanese character mula sa Slam Dunk na kilala sa kanyang galing sa depensa. Isa itong nababagay na titulo kay Marc sapagkat 5 beses na siyang napabilang sa All-Defensive Team sa kanyang karera.
At matapos ang 16 na taon sa pagiging professional basketball player, taong 2021, sa edad na 39 ay nagretiro si Marc sa larong basketball. Marc's happy married life. Ang mahigit isang dekadang pagsasama nila ni Danica Sotto ay nagsilbing inspirasyon at larawan ng isang matatag na samahan. Pero aminado si Marc na tulad din sila ng normal na mag-asawa na nagkakaroon ng mga tampuhan at hindi maiiwasan ang mag-away. Anya, the more nga raw nagkakamali sila ay ganun sila nagiging strong. Dagdag pa ni Marc na palagi umano niyang iniisip ang naging sumpaan nila ni Danica nung kasal sa tuwing nag-aaway sila o may hindi pagkakaunawaan. Pero dahil daw sa mga pagsubok na ito ay mas lalong tumatag ang kanilang relasyon at lumalalim ang pagmamahal sa isa't isa. Para naman kay Danica, kung may problema man daw sila ni Marc, ay talagang pinag-uusapan nila ito at hindi sila natutulog hanggat hindi nila napag-uusapan kung ano ang kanilang pinag-awayan kahit na abutin pa daw sila ng madaling araw. Ang mahalaga daw ay naayos nila ito at kapag tapos na ay walang sumbatan na magaganap. Pinag-usapan rin umano nila noon pa ni Marc na bawal ang magbanta na aalis sila sa relasyon kapag may mga problemang dumating sa kanila. Para sa kanila, ang isa din sa sekreto ng kanilang pagsasama ay ang respeto at tunay na pagtanggap sa pagkatao ng bawat isa. Dapat daw na matutong mahalin ang mga bagay na mahal ang iyong partner at pantay ang turingan sa isa't isa o walang nagpapataasan. Ngunit isa daw sa masasabi nilang tunay na nagpatibay ng kanilang pagsasama at patuloy na nagbubuklod sa kanila ay dahil nakasentro sa relasyon nila ang Panginoon. Marc on cheating allegations. Sa kabuuan ng karera at takbo ng buhay ni Marc, kapansin-pansin ang pangangalaga nito sa kanyang reputasyon. Alam niya ang hirap na dinanas, maabot lamang ang tagumpay. Pero sa kabila ng pag-iingat niyang ito, na mapangalagaan hindi lang ang sarili kundi maging ang pamilya, hindi pa din siya nakatakas sa pang-iintriga. Kamakailan lang ay nadungisan ang kanyang imahe kung saan ay nakwestiyon ang pagiging isang mabuting asawa niya dahil sa di umano'y pangangaliwa niya. Mainit na pinag-uusapan online ang tunay na ugnayan nila ng aktres na si Kim Rodriguez matapos ang ikinukonektang sightings nila. Tulad na lamang sa parehong may kuha sila sa harap ng Sydney Opera House sa Sydney, Australia. Tila hindi naman apektado si Danica sa ibinabatong cheating allegation sa asawa dahil sa tugon niya sa post ng kaibigan sa pagtatanggol sa kanila. Anya, "Kalma amiga, we love you." Upang wag nang lumaki ang issue, agad din na naglabas ng kanyang pahayag si Marc. Sa pamamagitan ng social media post niya noong hapon ng Huwebes Santo, March 28, mahigpit niyang pinabulaanan ang mga haka-haka ng netizens tungkol sa kanila ni Kim. Nagkasama man daw sila sa ilang pagtitipon tulad ng pagiging muse nito, pero hanggang doon lang yon. Kahit na naparatangan ng netizens, nagpasalamat pa rin si Marc sa tila concern ng iba tungkol sa kanyang pamilya. Iginiit rin niya na walang namamagitang problema ang kanilang pamilya. Sa huli ay umapila siya ng respeto para hindi na makaladkad pa ang mga anak nila ni Danica sa issue. Ngayong buwan lang, ipinagdiwang nina Marc at Danica ang kanilang 17th wedding anniversary.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!